Parang teleserye ang mga rebelasyon sa totoong pagkatao ni Bamban Mayor Alice Guo. Iisang tao lamang daw siya at ang Chinese na si Guo Hua Ping.
Dahil dyan, lumalabas na hindi pala lumaki sa farm sa Pilipinas ang alkalde gaya ng ilang beses niyang sinabi.
Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Lumaki po ako sa farm. Ako po ay isang Filipino. Kung hindi man po ako full-blooded po na 100% po na Filipino, dahil po sa tatay ko, ako po ay isang Filipino po.
Lumalabas na hindi totoong lumaki sa farm sa Pilipinas si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Yan ay kung pagbabasehan ng panibagong plot twist sa kanyang tunay na pagkatao. Dahil sa fingerprint matching, nakumpirma ng NBI na ang kilala nating si Mayor Guo at ang nasa Chinese passport na si Guo Hua Ping ay iisa.
Alam mo, ang fingerprint, eh, walang, no two person, even twins, have the same fingerprints. No? Conclusive yan. It is yung dactyloscopy ay infallible science of identification. Hindi nagkakamali.
Kung gayon, ano ba talaga ang tunay na backstory ni Mayor Alice Guo, aka Guo Hua Ping? Kwento ni Mayor Alice Guo, Pilipino siya at lumaki siya sa farm dito. Pero sa dokumento ni Guo Hua Ping, Chinese siya mula Fujian, China. Sa kwento rin ni Mayor Guo, Pilipina ang nanay niyang si Amelia Leal. Habang sa dokumento ni Guo Hua Ping, Chinese ang nanay niyang si Wen Yilin. Pero kinumpirma na ng Anti-Money Laundering Council sa pagdinig ng Senado kahapon na si Wen Yilin ang sinulat ni Mayor Guo bilang kanyang nanay nang sagutan niya ang mga form para sa kanyang mga bank account. Ipapasa na raw ng NBI sa Senado ang resulta ng fingerprint matching. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, na nangunguna sa pagdinig ng Senado sa pagkatao at koneksyon ni Mayor Guo sa POGO operations, walang sikretong hindi nabubunyag. Isa siyang Chinese na nagtatago sa pagka-Pilipino para maisakatuparan ang mga krimeng ginagawa ng POGO. Ito raw ang pinakamatibay na ebidensya para palayasin sa pwesto ang suspendidong alkalde. Si Senador Win Gatchalian na isa pang duda sa pagkatao ni Mayor Guo, sinabing hindi raw dapat ipagsawalang bahala ang pang-iinsulto ng alkalde sa batas ng Pilipinas. Dapat daw parusahan ng husto ang mga katulad niyang nag-aakalang mabibili ang pagiging Pilipino. Ang mga rebelasyon sa pagkatao ni Guo, malaking ebidensya sa pag-usad ng quo warranto case laban sa kanya ayon kay Solicitor General Menardo Guevarra. Mapapabilis daw nito ang proseso sa kaso para tuluyang madisqualify ang suspendido ngayong alkalde sa paghawak ng posisyon sa gobyerno. Lalo't isa sa mga kwalifikasyon sa public office ay ang dapat Pilipino. Ang susunod na kabanata ng kwento ni Mayor Alice Guo ay talaga namang sinusubaybayan ng bayan. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.